Good morning mga D D S. <laughs> Oh, ito, ito, ito. May, may sinasabi dito si The Junior. Talagang hindi siguro niya binabasa yung script na binibigay sa kanya eh, di ba? Tingnan niyo ah. Oh, walang kinalaman sa war on drugs ang senatorial lineup ko. Pero yung sa <laughs> last na admin <laughs> sa panahon ni Duterte, walo. Walo sa twelve na senador, ang bahagi sa Senate majority noon ay kasama niya ngayon. <laughs> Sina Manny Pacquiao, Tito Sotto, Ping Lacson, Imee Marcos, Francis Tolentino, Cayetano, Lito Lapid, at Bong Revilla. O, nandyan sa, kaya, sa kanyang line-up ngayon. <laughs> Walang bahid na dugo. <laughs> You know? Naku po. At kung talagang tutol siya sa E J K, ha, bakit siya si Sara Duterte ang, ang kinuha niyang <laughs> Vice President? Ha? Mismo nagpasino. Ay, ito, ito anak talaga ito ni Duterte. Talagang, iwan ko kung nagbabasa siya or <laughs> good luck!